Pero itong mga Discaya, mga kababayan, silang pinakaunang nagbanggit ng pangalan ni Martin Romualdez sa Senado. At anong nangyari, mga kababayan? Again, nung kahapunan, pinalitan si Chiz Escudero, pinalitan si Senador Marcoleta. Pagkatapos niyan, mga kababayan, sa mga sumunod na hearing, hindi na nabanggit ulit ang pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Kay Zaldy Co nandoon pala, kay Martin Romualdez ang hindi. Nabanggit lang uli ang pangalan ni Martin Romualdez, mga kababayan, nung dumating na si Orly Guteza. Again, September 8 ito ha, yung kay Orly Guteza late na yon. Kailan umalis ang isa sa mga air assets ni Zaldy Co? Itong AgustaWestland AW139 na worth $16 million each. September 11. Ha? Mga kababayan. Kung ito yung nangyayari sana, mga kababayan. Again, unang-una, kung sincere dito si PBBM, bago sana nagsona, mga kababayan, edi pinaimbestigahan na sana niya. Ha? Sa DOJ or sa Ombudsman. Di ba? Or, kung gusto niya talaga independent, eh bago magsona, mga kababayan, nagtayo or bumuo na sana, nagtayo tuloy, sorry. Bumuo na sana siya ng ICI. Para nung SONA niya, yan na sana yung laman ng SONA, hindi yung magsasabi pa siya ng mahiya naman kayo. Di ba? Yan sana kasi again, malinaw na dito na alam na ni PBBM itong lahat. Oh. Alam na niya ito, wala siyang aksyon, hinintay niya yung SONA. Hinintay niya ilang araw, ilang buwan, or sabihin natin isa or dalawang buwan bago magbuo ng ICI. Eh anong nangyari? Ito ngayon. Oh, nakaalis yung dalawa sa mga air assets ni Zaldy Co. Pagkatapos ng September 8 ng kudeta sa Senado, na kung nasaan sana lumabas yung pangalan ni Martin Romualdez na pwede sana silang mag-request sa DOJ na i-freeze lahat ng assets ni Zaldy Co pati yung kumpanya niya. E di wala sanang nakaalis noong September 11. Di ba, mga kababayan? Malinaw yan. Oh, and since pinalitan nila noong September 8, nagkagulo sa Senado, mga kababayan, edi nabigyan ng pagkakataon na mailabas itong AW139 ni Zaldy Co, mga kababayan, noong September 11. So balikan natin yung tanong natin, mga kababayan. Tumulong nga ba dito si PBBM at Tito Sotto? Unfortunately, mga kababayan, ito opinion ko ito. Ito yung nakikita ko. Ha? May indirect na pagtulong dito, mga kababayan, na ginawa si PBBM at si Tito Sotto dito kay Zaldy Co.
Ha? Mukhang planado ito, mga kababayan, na si Zaldy Co yung tatanggap ng lahat ng reklamo dito para dito ito titigil sa kanya at hindi na makapagbanggit ng mas mataas pa. Pero hindi ito papauwiin ng bansa, mga kababayan. Hahanapan ito ng lusot. Ito, unang-una. Di ba naglabas ang DOJ ng or AMLC, mga kababayan, ng pag-freeze ng assets ni Zaldy Co? Di ba? Pero bakit ito nakaalis? Kasi late na, mga kababayan. At the same time, sa pagkakaalam ko ha, ito yung naintindihan ko, na-freeze nga nila, probably na-freeze nila yung assets ni Zaldy Co. Pero sa kumpanya ni Zaldy Co, mga kababayan, mukhang hindi na isali ito. Eh kasi nagkagulo-gulo pa eh. Nililihis pa ng ilan yung mga pangyayari, lalong-lalo na dyan sa Senado, nagkudita-kudita pa sila. Nabanggit na sana yon, di ba? Eh pagkatapos na nabanggit nun, kung hindi pa sila nagpalit, kung gusto nila palitan sa Marcoleta, eh later pa na lang sana para makapag-request ng pag-hold ng assets ni Zaldy Co at ng mga kumpanya na, edi hindi sana ito nakaalis, mga kababayan. Ito yung naging problema. So ito ngayon, ano nangyayari ngayon? Ito na nga, si Zaldy Co ang nakikita nating sasalo dito lahat. Ito, may dito balita. Tingnan natin. Ito, balita sa Manila Bulletin, mga kababayan. Kanina ito, October 29, 2025. At least 22 billion worth of cash filled luggages delivered to Zaldy Co, says ICI interim report. Ha? Hindi lang si Orly Guteza nagsabi. Ang nagsabi si Bryce Hernandez, Henry Alcantara, mga Discaya. Ha? Parte dito. Ito, final na ito. ICI na ang nag-report, mga kababayan. Oh, basahin natin. A whopping 22 billion worth of cold cash stuffed in luggages were apparently delivered to former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. An interim report of the Independent Commission for indicated. Ayan, andito, basahin natin sa baba. Ang daming ano nito. Advertisement ha. Oh, ito.
Christmas favorites.
Oh.
Use code
Andito, the amount alleged kickbacks from anomalous ghost flood control projects resulted from figures provided by former Department of Public Works Highways DPWH Bulacan Forensic Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez, who admitted their involvement in a massive corruption. Oh, sa Bulacan, most likely ito sa Bulacan pa lang, mga kababayan. Hindi pa natin alam sa iba ha. Ibang distrito. Bulacan pa lang ito, a worth of 22 billion na. Okay? Ito, ang daming advertisement, mga kababayan, ng page na ito. Ito. According to ICI, several deliveries of cash were made to Co's Penthouse and Pasig residence from 2022 to 2025. Each delivery involved at least seven vehicles, which contains at least five to six large pieces of luggage. Each luggage would contain 50 million according to ICI. At ito, The interim report stated that the first luggage delivery to Co was made in 2022 at Shangri-La the Fort. 4 to 5 deliveries were made there, translating to at least 7 billion to 8.75 billion in total transaction. Imagine niyo yan, 2022 pa lang yan, mga kababayan. Kasi again, itong time na ito, mga kababayan, election ito. Ha? Sinong tumakbo dito? Oh, PBBM. Di ba? Election ito. Kailangan nila ng pondo. Ito, meanwhile, in 2023, one delivery was made to the Fort, while two to three deliveries were made to Co's residence in Valle Verde 6 in Pasig City. Ha? These deliveries could amount to between 5.25 billion and 7 billion. In 2024, 5 to 6 deliveries were made to Co in his Pasig residence, which could amount to another 8.75 billion to 10.5. Ayan. ICI said Hernandez made one last delivery to Co this year, 2025, mga kababayan, worth 1.75 billion. All in all, Co could have received kickbacks worth 22.75 to 28 billion, mga kababayan. Ayan ha. According to ICI, this was also the time when Hernandez discovered that the Co's residence in Pasig was exclusively used as a storage of the cash deliveries. Nako, since there was no furniture inside and only pieces of luggage coming from different sources. Ito ha, Engineer Hernandez discovered this when he made the delivery to Paul Estrada. It bears stressing that Paul Estrada was made to sign an acknowledgement receipt every delivery. The acknowledgement receipts are in the possession of Engineer Alcantara's brother-in-law, Mr. Walter Rosales, mga kababayan. Ayan, malinaw ha. Again, tignan natin ito. Ha? Tignan natin ito, mga kababayan. Analyze natin again, 22 at least, ha? 22 billion worth of cash filled. Again, malinaw dito, mga kababayan, kasi statement ito ni Henry Alcantara at ni Bryce Hernandez. Ibig sabihin, Bulacan lang ito. Walang kapangyarihan si Bryce at Henry sa ibang distrito, mga kababayan. Bulacan lang ito. At 22 billion na. How much more yung sa SunWest at Hightone na mga kontrata at sa iba pang mga distrito na kung saan nakakuha ng proyekto yung kumpanya ni Zaldy Co at yung in-insert niya doon sa ibang mga distrito, mga kababayan. So ito yung nakikita natin dito. Ah? Balikan natin. Kung ikaw si Zaldy Co,
Emails takes time, but not with In a few clicks,
at ganitong kalaki ang perang nakukuha mo galing sa illegal, mga kababayan. Ha? Susuluhin mo lang ba ito, mga kababayan?
Eh kung susuluhin mo lang ito, eh ganyan ka talaga kagahaman. Ha? Walang kasing katulad, mga kababayan, kagahaman kung susuluhin ito ni Zaldy Co. Pero mga kababayan, nakikita ko matalino ito si Zaldy Co. Ha? Mayroon itong contingency plan, mga kababayan. And most likely, kasi ito, kumpirmado na, hindi lang isa o dalawang tao nagsasalita na may nag-deliver sila kay Zaldy Co. Ha? Most likely, yung sinasabi ni Orly Guteza, mga kababayan, totoo din yon. Na pagkatapos, halimbawa, pagkatapos nag-deliver ng mga engineers kay Zaldy Co ng mali-malitang pera, yun namang tauhan ni Zaldy Co, including Orly Guteza, ay kumuha ng parte or ilang maleta para i-deliver kay Martin Romualdez, mga kababayan. Kasi nga, kung ikaw si Zaldy Co at again, matalino ka, kailangan mo talaga ng contingency plan, mga kababayan. At ang pinakamadaling contingency plan dito, mga kababayan, ay ito na nga, kailangan mong mag-share or magparte ng kung magkano yung nakuha mo. Di ba? Kung, again, kung ginagamit ni Zaldy Co yung utak niya dito, mga kababayan, most likely, ang mas malaking parte, mga kababayan, ay ibibigay niya doon kay Martin Romualdez. Pero as of the moment, mga kababayan, wala pa tayong impormasyon kung magkano yung hatian nila. 'Di ba? Basta ang malinaw dito, may statement si Orly Guteza na may tinanggap si Martin Romualdez or tauhan ni Martin Romualdez, mga kababayan, na parte ng natanggap ni Zaldy Co. Okay? So ngayon, mga kababayan, titignan natin ito. Last election, May 2025, mga kababayan. Sa tingin nyo ba, yung bagong alyansa, mga kababayan, hindi nakinabang dito sa mga nakulimbat ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez? Sa tingin nyo ba? Sa tingin nyo ba si Zaldy Co hindi na finance sa mga campaign na nangyari or ginawa nung bagong alyansa ni PBBM, mga kababayan, noong May 2025? I doubt, mga kababayan. I doubt. Kasi ang manager nila ay si Martin Romualdez. Si Martin Romualdez, napakinggan nyo kanina statement ni Discaya, si Martin Romualdez ang nag-a-approve sa mga unprogrammed funds. According to former Congressman Rillo, mga kababayan, na sinabi ng mga Discaya.
Oh, again, connect the dots na lang ninyo, mga kababayan. At bakit ko nasasabi na kailangan magbigay ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez ng pondo para sa kampanya noong May 2025 election? Kasi nga, mayroong nakabinbin na impeachment laban kay VP Sara. At kailangan nilang i-impeach si VP Sara kasi si VP Sara pinakaunang nagbulgar dito sa kanilang mga katarantaduhan, mga kababayan. Oh, di ba? So sinong partido or sinong mga senador ngayon ang nakapasok galing ng Bagong Alyansa? Number one, Tito Sotto. Pangalawa, Ping Lacson. Kaya mga kababayan, nung lumabas yung pangalan nila galing sa mga Discaya, agad-agad pinalitan si Chiz Escudero at si Senador Marcoleta. Oh, di ba? Again, connect the dots. Kung hindi nyo pa ito naiintindihan, mga kababayan, wala na talaga tayo. Ito malinaw ito. Ha? Hindi yan nila papauwiin si Zaldy Co kasi natatakot sila magbanggit yan ng pangalan. Ha? And most likely, wala nang ibang pangalan ang mababanggit yan, kundi dalawa na lang. Yan lang yung pinakahihintay natin, mga kababayan. Kasi kung mabanggit yung dalawa na yan, or ma-confirm yung mga sinasabi yan through Zaldy Co, sinasabi ng ibang witness, mga kababayan, lalo-lalo na ni Orly Guteza, through Zaldy Co, ibig sabihin, si Zaldy Co talaga ang magsabi na ito, nagbigay ako kay Martin Romualdez. Automatic niyan, mga kababayan, automatic na isipin ng taong bayan na meron ding natanggap yung presidente, mga kababayan. Kasi kailangan din magturo ni Martin Romualdez, mga kababayan, ng mas malaki sa kanya para hindi siya yung madihado dito. Kaya ito ngayon yung nangyayari. Again, nakikita natin dito, ito talaga, hindi nila ito papauwiin si Zaldy Co. Ha? Ililihis nila ito, mga kababayan, papahabain itong kaso na ito and most likely, maghahanap ito ng kandidato for 2028, mga kababayan, para or ng suportahan para pwedeng maniobrahin itong mga kaso nila, mga kababayan. Ayan yung mga nakikita natin ngayon. Oh, di ba? Tingnan nyo, iyon nga niya. Si Zaldy Co ang tumanggap lahat. Ito nga oh. Tingnan niyo. Bakit nakasuhan nila yung mga Discaya, halimbawa sa tax evasion? Kasi kinalkal nila, mga kababayan. Ito ngayon. Oh, puntahan natin itong mga assets ni Zaldy Co. Ayan.
Ngayon, may nag-imbestiga ba sa BIR, mga kababayan, regarding dito sa pagpasok ng mga air assets na ito? Ayan oh, tignan nyo. Total niyan, billions yan, di ba? Ayan, 16, yung dalawa pa lang, oh. $32 million each na, yung dalawa pa lang. So ngayon, sa tingin nyo ba walang anomalya ito sa BIR? Sa tingin nyo ba, ha? Na kaya nga nilang gawan niyang paraan yung sa DPWH, eh dito pa kaya sa BIR, mga kababayan? Again, kung talagang sincere sila dito sa paghabol kay Zaldy Co, ha? Eh bakit hinintay pa yung investigasyon sa ICI? Eh pwede naman yung BIR mag-imbestiga din dito sa mga air assets ni Zaldy Co at sa ibang mga kumpanya ni Zaldy Co kung talagang nagbibigay ba ng tamang tax. Eh bakit ngayon wala? Di ba? Again, hindi ko dinidepensahan yung mga Discaya, mga kababayan. Sinasabi ko lang na kaya nga nilang gawin doon sa mga Discaya na imbestigahan yung bibigay nila ng tax kaya nakasuhan ng tax evasion. Eh bakit hindi nila kayang gawin dito kay Zaldy Co? Ha? Para at least kung talagang nagbabayad ito ng tamang buwis, mga kababayan, or tax, edi ibalita sana nila, oh, walang pwedeng maikaso laban kay Zaldy Co regarding tax evasion. Kasi tama yung binayad na buwis, mga kababayan, or tax. Lalong-lalo na dito sa mga air assets na binili niya, mga kababayan. Again, lahat ng bibilhin mo at ipapasok mo, may tax po yan. Lalong-lalo na ito. I think itong lahat na ito, imported ito. Walang gumagawa dito sa Pilipinas, mga kababayan, ng mga ganyan. Sa pagkakaalam ko ha, ay, again, correct me if I'm wrong. So lahat yan, imported, may tax yan. So ngayon, tanong natin, nagbabayad ba ng tax, ng tamang tax ito? Of course, di natin malalaman kasi walang nag-iimbestiga. Hindi nila pinaiimbestigahan, mga kababayan. Ay, hindi nga na freeze yung assets ng kumpanya ni Zaldy Co. O, mag-imbestiga pa kaya yung BIR, mga kababayan? Yan yung naging issue dito. Eh dito, malinaw, mga kababayan. Again ha, sa nakikita ko, mga kababayan, na again, may indirect na pagtulong dito ang Marcos Jr. Administration. At hindi ito sincere sa paghabol dito kay Zaldy Co, mga kababayan. Kasi alam nila, sila ang dihado dito kung maiuwi nila itong si Zaldy Co, mga kababayan. Again, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Huwag kalimutan po mag-like and share ng videos natin and then subscribe din po ng ating channel. Okay, so dito lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.